At ito po si Isarog Man. Ayan. Good morning, mga kaisarugman. At shout out kay Sir Rylan ng Casa Isabel, Santo Tomas, Batangas. At nagpapa-shout out sa atin si Sir Rylan. Ayan. Good morning sa iyo, Sir Rylan. At napahinto tayo, guys, dito sa may Pares Mami, dito sa may Cabuyao. At pagkagaling natin ng Maynila ay nagutom tayo sa pagmumotor, kaya huminto tayo dito sa Pares. Ayan. At katatapos lang natin, guys, kumain. At habang nagpapahinga tayo ay mag-vlog muna tayo saglit. At kanina pagdating natin dito, guys, ay punong-puno itong mga upuan na to. Dami rin kumakain dito. At masarap kumain dito, guys, gawa ng nasa lilim ng kahoy. Napakakapal ng kahoy, nasa ilalim. Ayan. Kaya napahinto tayo saglit, guys. At shout out sa mga kaibigan natin sa Casa Isabel sa Padre Pio, Santo Tomas, Batangas. Hello mga madam, mga sir, good morning po sa inyo. At sa ating mga kaibigan, mga OFW na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel, Isarog Man. Napakaganda ng lugar dito, guys, sa hinintuan natin dito sa Cabuyao. Ayan. At dito tayo sa may labas.
Ayan guys, ang Pares Mami. At may bagnet.
Opo.
At shout out pala kay Sir Joseph Ala, ang mga kaibigan natin. Hello sir.
Pa-shoutout nga po.
Shout out sir. Sino kukumustahin natin sir?
Shoutout sa Southern Sky dyan.
Sino pa? Ano ginagawa niyo sir? Antay?
Gantay, sir.
Ah, okay.
Extra. Batangas.
Saan biyahe niyo?
Batangas, sir. Batangas.
Malayo-layo pa.
Oo. Ang channel din, sir. Channel ba?
Isarog Man. Eh, para mamaya pagdating nyo eh, makita nyo sa YouTube. Yan. Pangalan mo sir, para shout out natin.
Jobert.
Ha?
Jobert.
Shout out kay Sir Jubert ng Batangas. Saan sa Batangas?
Extra lang po kami. Extra lang.
Malayo-layo. Okay. Ikaw sir, sino magpapa-shout out?
Shoutout nga pala kay SJ Marasigan.
Chicks natin yung chicks.
Wala chick, sir.
Walang chicks sir? Mahina. <laughs> Isarog Man.
Isa.
Oo.
Sir, shoutout kay ano, Alan Peter Gaetano.
Kanino sir?
10K po niya ako.
Okay.
Pangako. Nasa Pinas ko ngayon.
Isarog Man sir, i-search nyo para mamaya makita nyo.
Ano pangalan, sir?
Isarog Man.
Dagdag followers.
Ito, i-search mo, Isarog Man.
Ano?
Na-search mo na sir?
Yung makita ang spelling.
I-search mo sir, I S
Shoutout nga pala sa ano ko, yung tropa ko nasa sabungan ngayon. Sana makalo kayo.
A
Kala nyo ha?
L yan. Ay, yung letter A.
Hindi nyo ako ginising. Kasama nyo dapat ako sa sabungan.
R O G. Tapos space, tapos man.
Ano sana kayo? Pero
Hindi na naubusan ng mana oh.
Ayan, search mo yan. Yung nakasalamin ako dyan, sir.
Hindi na naubusan ng mana.
Nakasalamin.
Hindi naman kasi mana yan eh. First?
Wala, wala. Isarog Man.
First niya?
Grabe sila naman.
Mana ba yan? Si Granger? Naubusan na to ng mana.
Di ba yan? Yung nakasalamin ako, sir.
Hindi, kailangan padamihin mo yung ano niya stock sa ilalim.
Nakasalamin. Ayun, ito na, ito na.
Kaya nga, 500 na.
Yan, yan, yan. Ayan.
Hanggang 500 lang to eh.
Kaya yung 500 na yan, hindi na basta-basta maubusan niya.
O yan, Isarog Man.
Tapos kuha ang blue bag.
Subscribe.
Para makita, sir. O, ulit, ulit. Dapat walang ano, sir, para makita yung gandang lalaki. <laughs> Ayan, yung mga kaibigan natin dito sa may Parisan.
Ito na ako.
Nag-aantay daw sila papuntang Batangas. Okay. Sige sir, thank you sir. Bye-bye na, bye-bye. Ingat, ingat.
Bye, sir, bye.
Okay, okay. Sige, sige.
Ingat, ingat, ingat.
Okay. Ayan, mga kaibigan natin. Oh, sir. Oh, shout out.
Ah, shout pala sa asawa ko, nagtatrabaho dyan sa Pasco Logistics.
Sino pa? Okay, okay. Sige.
Ako nagbabatak ngayon.
Sige, sige. Mga kaibigan natin guys na nag-aantay na pauwi ra Batangas. At nahinto tayo dito sa may Cabuyao. At tayo tutuloy na rin. Gawa ng tinanghali tayo pag-alis ng Ortigas. Kaya tuloy-tuloy na tayo. Kumain lang tayo ng Pares Mami dito sa Parisan ay tayo tutuloy na. Okay, hanggang dito lang muna guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.